Oy, mga CZ! Sa isang eksenang eksklusibong Zoom Chika sa PEP PH, nag-share si Bea Alonzo ng kung paano niya finollow ang payo ng kanyang mudra. "Ngayon ko talaga na-appreciate yung sinabi ni Mama na mag-ipon ka para kapag merong unos or kapag may bagyo, meron kang natabi." Say ni Bea, super thankful siya sa kanyang mudra, si Mary Ann Ranolo, sa pagtuturo ng tamang handling sa pera. Sabi pa niya, "Ako, yung finances ko, I am very happy and very blessed na yung nanay ko masinop sa pera. So kahit na isang taon na akong hindi nagtatrabaho, okay pa naman kami." Dagdag pa niya, "I'm very happy that my mom really invested in properties and businesses na hindi nasayang. So, right now, parang feeling ko sustainable naman yung pamumuhay namin." Binalikan ni Bea ang early days ng kanyang career, sabi niya, "Nung umpisa, kasi po mababa lang sweldo ko dati, so talagang sapat-sapat lang nung umpisa. Plus, I'm a breadwinner. I've always been a breadwinner." Inuna niya ang mga pangangailangan ng family at habang lumalaki ang kita niya, nag-ipon siya ng bonggacious. "Nung may sumusobra, doon na talagang, there was a point na 50% talaga went to my savings or more." Proud niyang sinabi, "I didn't even purchase a designer bag for myself bago ko napatayuan ng bahay at nabigyan ng business ang nanay ko. I had to do that first before I could even buy myself a designer bag. That was in 2007. So 7 years muna ako nag-work bago ako bumili ng mamahaling bag. Lahat sponsored lang." Ang taon na yun din ang time na sumikat ang movie niyang One More Chance, kasama si John Lloyd Cruz. Super, duper, kuripot, si Gurlash mga beshi. Shahar!